Hey, what's up guys? So ayan, ang goal natin ngayon is linisan ang grease trap. Kita nyo naman punong-puno yan ng mga kanin-kanin na galing sa aming lababo. Yan ang goal ko dyan is linisan yan, tanggalin yung mga kanin-kanin para hindi na bumabara. Napuno na kasi siya guys. Ayan, tingnan nyo. Apaw na siya. Kaya so ginawa ko, nilinisan ko muna habang wala masyadong customer. And yung mga katrabaho ko nandun sa dining, sa kitchen namin. So ako muna yung naglinis. Ayan. Baho nga lang guys. So titiisin nyo yung amoy dahil napakabaho niya. Para na siyang kanal. Halo-halo na yung amoy. Pero okay lang. Trabaho natin na linisin talaga yan. So inangat ko muna yung isang bagger niya para mas masalo ko yung mga sebo at kanin-kanin na nasa loob. Yan, pinas forward ko muna dito guys kasi sobrang tagal pa niyan. Kita nyo naman kung gaano ka garaming kanin na yung nasalo ko. May itim na din yung tubig niya kaya may amoy na talaga. Kasi na-stuck na siya. So okay lang yan guys. Lahat ng nagtatrabaho sa mga restaurant, sa mga fast food is naglilinis talaga ng ris-, ng grease trap. Lahat pinagdadaanan yun sa mga nagtatrabaho sa mga fast food and restaurant. Lalo na pag-aapaw na yan ng biglaan, wala kang choice kundi linisin talaga siya. Tiyaga lang guys. Lahat ng hirap na pinagdadaanan patutungo rin sa mabuting kalagayan. Ayan. Linis lang ng linis. Tingnan nyo sa kabilang side guys, so punong-puno pa ng kanin yan. Ayan guys, so kitang kita nyo kung gaano nakadaming kanin yung nasalo ko. Hindi lang kanin meron dyan, iba-iba na. <laughs> Ayan. Naalala ko nga pala guys sa seven eleven, nagtatrabaho ako sa seven eleven, merong ganyan. Meron din grease trap doon, pero yung nandun sa seven eleven is maliit. Ito kasi malaki siya, malaki. Doble sa laki, doble sa liit ng nasa seven eleven. Kaya mas maraming, uh, tira-tirang kanin yung naiipon niya kaysa dun sa seven eleven. So ayan guys, tsatsagain nating linisin yan kahit gaano pa kabaho yan. Walang trabahong madali. Lahat paghihirapan. Ayan. So ayan guys, thank you sa panonood nyo sa mga video ko. Sana ipagpatuloy nyo yung panonood.
May manonood sa mga video natin, isa, dalawa, more than fifty, more than one hundred. Soon, dadami at dadami din yan. Tiwala lang tayo sa process. Thank you so much sa panonood guys. Ayan. Dito guys is ano, di ko na natapos yung paglilinis ko dyan. Di ko na natapos agad kasi marami na kumain sa restaurant. So, pinutol ko muna din, tinuloy ko ulit. Pero hindi ko na nakuha ng video kasi nagmamadali na din ako. Kailangan malinis ko na. So, hanggang dito na lang yan guys. Di ko na talaga nakuha na ng video. So, sa susunod, pag naglinis ulit tayo, tatapusin na natin yung video para mapanood nyo yung uh, finished product. Finished product o English. Ayan. Thank you guys sa panonood ah. Sana ipagpatuloy nyo. Thank you, thank you.